Found butchered on a kibbutz. Their parents were murdered right next to them.
As Hamas abducts and murders innocent civilians.
Labanan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, patuloy na naglalagablab at walang paghinto na matatanaw sa hinaharap hanggat ang isa sa kanila o parehong makatatamo ng kamatayan. Ang sigaw ng buong mundo ay nahahati sa dalawang boses, yung mga gustong mag-ceasefire at yung mga gustong magpatuloy. Kanino ka mang grupo o estado pumapanig at sino man ang iyong sinisisi. Ang patayan sana ay naiwasan kung ang pag-atake noong ikapito ng Oktubre ay maagang napuksa. Kaya marami ang nagtatanong na kung papaano nalusutan ng grupo ang pinakamalakas na hukbong sandatahan sa buong gitnang silangan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na kung tinugunan agad ang isang pagkakamali, hindi sana umabot sa ganito ang katayuan ng buong mundo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kalagitnaan ng buwan ng Nobyembre at wala pa ring tigil ang putukan sa maliit na teritoryo ng Gaza Strip. Sa makatuwid, halos mapatag ang buong syudad at malapit nang umabot sa labing dalawang libo ang suma total na napatay. Sobra sa isang milyon naman ang pinalipat ng tahanan papuntang ibaba ng teritoryo at inaasahan ng mga taga-Middle East, Europa, pati sa Asia na hindi madadamay ang dalawang malaking ospital ng Al-Shifa at Al-Quds dahil nandoon ang daan-daang mga pasyente. Kasama dito ang mga batang sugatan, matatandang babae, pati nga mga sanggol ay nasa peligro na rin. Ilang bansa na ang nagpoprotesta na itigil ang putukan upang matulungan ang mga sibilyan. Sa gitna ng nakagigimbal na kinahantungan ng sangkatauhan ngayon, may mga nagtatanong kung papaano nasalakay ng grupong Hamas ang estadong may pinakagwardyadong bakod at may pinakamalakas at abanseng sandatahang militar sa buong gitnang silangan. Paano nga ba ito nangyari? Upang maunawaan ng lahat, matapos ang mainit na labanan ng I D F at ng Hamas buwan ng Mayo taong twenty twenty-one dahil sa pagpapatalsik sa ilang pamilyang Palestinians na nakatira sa Jerusalem. Dalawang taong tahimik ang grupo. Panahon na lubos ang nasalanta ng mga Israeli ang sangasangang kuweba na kumpiska din ng mga napakaraming sandata. Dahil dito, dalawang taong kumpiyansa ang Israel na natalo na nila ang kaaway.
Mula taong twenty twenty-one, kahit nakikipaglaban ang kapatid nilang Islamic Jihad, hindi na muling nakisali ang Hamas. Upang magtuloy-tuloy ang katahimikan ng dalawa, nagbigay ng permiso ang pamunuan ng mga Israeli sa mga Palestinians na makapagtrabaho sa Israel. Sa makatuwid, ayon sa A P News, maraming taga-Gaza ang binigyan ng permit na magtrabaho sa Israel at sumahod ng sampung beses na mas malaki pa kaysa sa kita nila sa Gaza. Nagdulot ito ng kaginhawaan sa maraming Palestinians at nagkaroon ng pag-asa na tuluyang tumahimik ang teritoryo kung marami ang may pinagkakakitaan. Dalawang taong walang ingay ang Hamas. Kasabay nito, ang paglikas ng ilang miyembro at ng kanilang pamilya papuntang ibang bansa upang tumira at mamuhay ng matiwasay. Taong twenty twenty-one, sinabi sa Arab Weekly na maraming nagrereklamo ng patahimik dahil sa paghihirap sa Gaza, habang ang mga pinuno ng Hamas ay nagpapakasarap sa ibang bansa. Kinutya pa nga ito ng kalaban ng grupo, ang Palestinian Authority, na iniwan ng mga pinuno ang kanilang grupong nagpapakahirap. Pang-insulto sa pamunuan, pero hindi pala alam ang tunay na balak. Mga pangyayari na sa mata ng mga Israeli ay tila wala ng pangamba. Naging tahimik na ang dati nitong mortal na kaaway. At siguro, hindi na nila kailangang mabahala at mag-alala sa anumang peligro. Diyan sila nagkamali.
Let's get right to Local ten's Glenna Milberg live in the newsroom with the latest. Glenna.
Calvin, Nicole, some of the images we are bringing.
Lingid sa kaalaman ng marami na ang katahimikan ng grupo, ang pagkakaroon ng trabaho at paglisan ng mga pinuno ay hindi senyales ng tunay na kapayapaan. Bagkus ay, para bang sa ilalim ng isang bulkan, may nag-aalborotong init na naghihintay ng matinding pagsabog. Ika nga nila, there is calm before the storm. Ang planong pagsalakay ay alam lamang ng ilang miyembro dahil sa napag-alaman na may mga espiya ang I D F sa Gaza Strip na pwedeng magbulgar ng lihim. Katulad ng ginawa noon ng Son of Hamas na dati ay miyembro ng grupo, pero sa likod nito ay naghahatid ng mahalagang impormasyon sa kalaban. Ang katahimikan ay ginamit ng Hamas upang maglatag ng isang plano. Planong hindi makakalimutan ng kanilang kaaway. Ano ang malaking pagkakamali?
Maraming eksperto sa ngayon ang sumusuri sa atake upang malaman kung ano ang mga pagkakamaling nagdulot ng labanan sa Gaza. Marahil kung ito ay natugunan, naiwasan ang malaking gulo kung saan libo-libong sibilyan ang napatay. Ano nga ba ang nangyari? Araw ng Sabado, ikapito ng Oktubre, mga alas sais trenta ng umaga, habang pasikat pa lang ang araw, walang sabi-sabi, ilang libong rockets ang bigla na lang lumipad patungong bandang kaliwa ng Israel, sa Netiv HaAsara, sa Erez at sa Sderot. Yung ibang rockets nakarating pa nga sa malayong Jerusalem at Tel Aviv. Ilang minuto lamang ang nakalipas ay nagpadala ng text ang I D F sa mga mamamayan upang bigyan babala ang mga ito. Marami ang nabigla, nagulat at nalito. Naging abala ang Iron Dome, pati ang I D F sa mga rockets, kaya hindi naisip na may masamang nagaganap sa bandang kaliwa ng estado. Pinasok ng isang commando unit ang bakod, habang sa itaas may mga nakaglider sa ere at ilang mga drones na nagpasabog sa mga communication towers at mga C C T V camera. Marahil upang hindi makahingi ng tulong sa hukbo. Mga anim na motorista ang nakitang nakapasok sa maliit na gate na walang gwardya. Dali-dali ang pinuntahan ng mga nito ang istasyon ng pulis sa Sderot, ang pinakamalapit na lungsod. Apat na kilometro ang layo at mga limang minuto ang biyahe sa motor. Sa mga oras ding iyon, kasabay ng paghugong ng sirena sa Tel Aviv at Jerusalem, hindi alam ng karamihan na ang bakal na bakod ay winawasak ng Hamas. Ilang videos ang lumabas na nag-live at pinakita ang bulldozer na sumasagasa sa isang gate. Sa ibang bahagi naman, mga alas siyete ng umaga, naganap ang nakagigimbal na pamamaril sa mga kabataang nasa Supernova Festival na nasa bandang itaas ng lungsod ng Reim, ilang kilometro mula sa isa pang bakod. Ilang daang kabataan ang hindi pinatakas at sinunog yung mga kotse. Ayon sa mga ulat, sobra sa dalawa na raan ang dinakip mula sa mga bayan bilang hostages at ibiniyahe pabalik sa Gaza. Ipinakita kailan lang ng I D F sa basement ng isang ospital na doon nanatili ang ilang hostage bago inilipat sa mas liblib na lugar. Pinaniniwalaang dalawang libong miyembro ng Hamas ang nakatawid sa loob ng ilang oras at nagasik ng lagim na pumaslang sa isang libo at dalawa na raang mga Israeli. Mga alas siyete trenta na nung nakita sa C C T V ang pagdating ng mga sundalo. Pero huli na ang lahat. Sa pagsusuri ng mga analysts, marami silang napansin na pagkakamali ng Israel. Isa dito ay ang kumpiyansa na ipinamalas ng I D F dahil nga naman sa loob ng dalawang taon ay hindi gumagawa ng gulo ang Hamas. Hindi na kailangang mabahala. Pero isa itong pagkakamali. Ang ulat ng Reuters ay naloko ng Hamas ang Israel nung nagplano ito ng pag-atake. Bukod dyan, binigyan man nila ng trabaho ang mga Palestinians, walang kasiguraduhan na magbabago ang tingin ng mga nito sa kanila.
At ang paggamit din ng teknolohiya sa pandepensang militar ay madaling nawasak ng Hamas. Iba pa rin kung ang inaasahan ay tao kumpara sa makina, sapagkat meron itong sariling instinct, pakiramdam at emosyon na hindi mapapantayan ng kahit anong abanseng teknolohiya. Pero may isang pagkakamali na marahil hindi nasipat ng mga eksperto, ang ginawa ng Hamas, ang pag-atake sa Israel. Bagamat maraming sumusuporta sa grupo ngayon, hindi naiisip ng marami na ang pag-atake ay nagdulot ng sobrang paghirap sa libo-libong walang malay na sibilyan. Halos mapulbos ang itaas na bahagi ng Gaza Strip. Kasama sa nasira ay mga paaralan, sambahan, ospital, tahanan at marami pang iba. Hindi siguro inaasahan na gaganti ang kalaban ng ganitong katindi. Hindi rin nila inakala na kahit magtago sila sa mga paaralan o moske ay hindi na sila hahanapin. Isang malaking pagkakamali. Ang pahayag sa France twenty-four na napakapanganib ang maling kalkulasyon ng Hamas noong inatake nito ang Israel. Dahil ngayon, mas determinado ang I D F na sila ay permanenteng puksain. Sa kasalukuyan, gustong palikasin ng mga Israeli ang mga pasyente ng Al-Shifa Hospital upang pasabugin ang base militar ng Hamas na tatlumpung metro sa ilalim mismo ng ospital. Natunton din ang isa pang kuta ng grupo sa isa pang gusali kasama ang mga sandata pati isang motorsiklo na pinaniniwalaang ginamit noong ikapito ng Oktubre. Napag-alaman, naaabot na sa labing dalawang libo ang napatay dahil sa labanan. Kasama dito ay halos limang libong mga bata, mga walang muwang sa mundo, mga paslit na ang magandang kinabukasan ay hindi na kailanman mararanasan pa. Anong aral ang mapupulot dito? Maraming pagkakamali ang nasipat ng mga eksperto na nagdulot ng matinding labanan sa pagitan ng I D F at ang grupo ng Hamas. Pagkakamali na tila binabayaran ng mga sibilyan, taong bayan ang nadamay sa labanang hindi nila sinangayunan. Patayan na walang umaamin kung sino ang nagsimula. Ika nga nila, lintik lang ang walang ganti. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumawak pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.